Hello guys! Ang uh, video po po for today ay kung paano ilagay yung salamin dito po sa panel. Ito po yung seven nine eight panel, sliding panel. So lalagyan na po ng salamin. Paano po ilagay ang salamin ay ganito lang po yun. Kakalasin niyo po yan syempre. Kalasin nyo to. So, di ba, nakatornilyo lang naman. Nakatornilyo, kalasin sa tornilyo. Yan. Kahit saan pong side pwede. Ako, ang gagawin ko itong side na to, yung height na lang. Kasi masikip yung lugar. So, kalasin ko tong side na to. Dahil wala akong space. So, yan. Yun. Tabi nyo lang po yung tornilyo. So, dito naman sa kabilang side, sa may gulong, kalasin ang screw. Yan. Ito ang kagandahan po dito sa seven nine eight uh, sliding window. Wala na, hindi nyo na po ito gagamitan ng channel glazing. Hindi kagaya ng traditional. Ang traditional po kasi meron pang channel glazing. So ayan, natanggal. Nakalas ko na po. Yun nga yung sinasabi ko, yung traditional, meron pa po siyang channel glazing. Ito, silicone lang po ang gagamitin nyo. So kunin ko lang po yung salamin. Ito po. Ito po ang ilalagay ko. Reflective. Reflective bronze. So, baka magkabaligtad. Ito po yung parang tint. So, ang kailangan po dito yung nasa labas yung parang mirror, yung silver. So, ilalagay ko na po. Ito na po, ilalagay ko na siya. Kaya ganito ang ginawa ko eh. Kasi, uh, ayan.
Pasok nyo lang po dyan. Ipasok, ayan o. Pasok nyo lang po. Ayan. Tapos ibaba nyo. Ayun o. Ganun lang kadali. So, ganyan lang po yan kadali. Ayan o. So, ang sa labas po nito ay yung silver. Ito, ito ang nasa labas. Hindi nyo po masyado makikita sa video. Tapos yan, ibalik lang din. So, ito may gulong. So, dalawang butas. So, ito dito. Ibalik nyo lang po ulit. Yan. Yung ganun. Ganun lang po yung kadali. Siya nga pala, uh, kung magtatanong po kayo, ang, ang plus po nito, halimbawa, ang plus po nito, five eight. Ba, dito yung itutok sa, sa pinakaloob. Ayan, tutok, itutok nyo kung ano yung, halimbawa, ito ay uh, thirteen inches loob, plus five eight. Magpa-plus lang po kayo ng five eight sa glass. Ganun din po dito sa height. Magpa-plus lang din po kayo ng five eight. So, halimbawa, ito is forty. forty ang height. Basta dulo-dulo po sa loob, ah, opening ha. Plus five eight. So, magiging forty, five eight. Yun lang po. Tapos, pagka uh, naibalik nyo na po yung tornilyo, screw nyo lang po. Ah, screw, sorry. Hindi pala screw. Isisilicon nyo lang po ito. Silicone, silicone. Loob-labas. Sisilicon nyo lang po yan. Yung ganun lang po yan kadali. So, huwag nyo pong kalilimutan ang plus po ng uh, height at saka width. Opening ang sukat. five eight. Tandaan nyo po, five eight. Para ang salamin nyo ay eksakto, eksakto pong pumasok sa loob. So, ano, di ko na po siguro ipapakita yung ano, yung pag-silicone ko, madali lang naman po yun, di po ba? So, ito na. I, madali lang naman po pag nag-silicone. So, ito parang ayaw pumasok ko. Yun. Mararamdaman nyo naman pagka ano, yung screw. So, pumasok na siya. Sa kabila naman.
Ayan. So, huwag niyo pong kalilimutan, five eight ang plus sa width at saka sa height ng salamin. Tapos, isisilicone nyo lang po. So, sige na po, hanggang dito na lang po. Itatapusin ko na lang po itong ginagawa ko. Bye-bye. Thanks for watching. Siya nga pala, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paki-like na rin ang video at i-share. At, at yung notification bell, uh, sana po i-click nyo kasi para ma-update kayo pag may bagong video po ako i-upload. Abangan nyo po yung uh, susunod na video. Ituturo ko na po sa inyo ang kung paano ang tamang presyo. Salamat. Bye-bye.